So welcome mga paps, dito pala to sa kuan sa tinatawag nila na Kang Uba. Yan, yung tubig na yan galing dyan sa malaking kahoy na yan. So blue na blue masyado yung tubig mga paps. So lalapitan natin dito mga paps. Klarong klaro yung tubig. <laughs> So yun. Yan sa mga paps. Napaka blue ng tubig at sa napakalinaw. Ayun. Yan, may tubo kasi may linyada yan. Saka may nang mga tao doon sa unahan naliligo. Ayun, mga naliligo yung iba. So tapos igigilid tayo dito mga paps, no. So dito pala yung pinakabutas dito mga paps, no. Siguro dito galing yung tubig. Kasi dito yung tubo na ano, pinadungaw. So dito talaga yung source ng tubig pala. Sa butas na to. Ayan. Tapos dito, titingnan natin, no? Napakalinaw ng tubig. So may kabling nilagay sila yung mga paps, no. Ayan, linaw. So ikot tayo dito banda mga paps para makita natin yung butas talaga ng tubig. Kung saan galing talaga yung tubig na to, kasi yung paikot dito. Yun. Napakalalim pala dito mga paps, no. So dito pa talaga ang source talaga ng ano, dito sa diyan. Kasi may butas sa ilalim. Medyo malayo-layo na ako. Binakuran kasi nila to mga paps, no. Ayan. So dati na naliligo dito, ngayon binakuran na nila. Pero doon banda may naliligo banda. Doon mga paps. So may naliligo. Ito yung ikot.
So bababa tayo ng konti. Tingnan natin talaga kung saan galing talaga yung tubig dito. Yung pinaka source. So sa tingin ko ito na talaga mga paps. Yan sa butas na yan, yan. Napakalalim kasi diyan dinungaw yung ano, yung tubo nila. Yan sa kahoy, may kahoy. At dito may naliligo sa kabila. Yan, dati may paliguan talaga dito. Siguro ano, kaya yung kable nilagay nila na tinali din sa may tubo na yan. Kasi hindi nila siguro malapit-lapitan. Kaya lubid na lang, kable na lang ang pinapapwesto nila. So napakalalim talaga mga paps, no? So ito dito pala ito sa tawag nila na Kanguba. Yan. So dati naliligo dito. So yan. Paikot ng lugar dito sa may Kanguba. Yan. Kakahuyan yan mga paps. Yan. Yan. Malaking kahoy. Yan. Tapos yan, kakahuyan. Sa may naliligo doon. Ganda dito kasi pag mainit ang panahon, pwede kayo maligo. Ayun, oh. So babalik tayo mga paps doon sa motor kasi may nainiwan ako doon. Yung isa kong kamera. So ganda tingnan ng tubig, no? Napaka-blue. Itong tubig na to diretso doon sa palayan doon sa tinatambayan ko kanina. So napaka-blue ng tubig. Ayan siya mga paps. So So yun, mga paps. Kakahuyan talaga. Lupa na yan. Yan, kakahuyan. Yan, buong paikot, mahogany halos mga kahoy dito. Yan, dito yan sa Kang-Uba. Yan, yung mga dahon ng mahogany medyo nangalaglag na kasi summer na eh. Yan, kakahuyan. Napakataas ng kakahuyan. Yan. Ang nakaganda dito, yung itong atraksyon na to. Ayan, nakikita nyo yung blue na blue na tubig. Yan, mga paps, ang atraksyon dito. So bang dito, yan talaga ang lumalabas pala ng tubig. May maliliit na isda. Saka doon may naliligo. So balik tayo sa motor, mga paps. Yan. Mga ugat ng mahogany. So yan, kahoy malaki. So dito na tayo dadaan, mga paps. Medyo malapit-lapit. May maapakan tayong mga ugat-ugat. Yan. So yan, no, kakahuyan talaga, mga paps. Dito yan sa Kang-Uba. Kang-Uba na yan, tapos nakikita niyo. Yan, dito na naman sa bandang gilid yan. Napakagandang lugar, napakalamig. So may naliligo doon. Yan, nakikita niyo, may naliligo doon. At saka dito na rin sila naglalaba yung iba doon sa dulo doon. Doon banda sa may pinaliguan nila. Saka doon may kubo-kubo. Yan. Tapos dito yung kalsada. So hanggang dito lang muna, mga paps. God bless all. Mag-ingat lagi. Mabuhay kayong lahat. Tapos na yan dumadaan. So dito lang, mga paps. So mga paps, yung sinabi ko na pala yan na galing yung pinuntahan ko na may tubig, yun na yun, yung lugar na yun, yun na yun, yung pinasok ko na may tubig. At saka dito dumadaloy yung tubig yan. So para makita nyo, malapit-lapitan. Yan.
Kaya nagtambay muna ako dito kasi napakainit ang panahon, nagpapahangin ako. So ayan mga paps. So makakita ng video ko, pa-share naman dyan. Kung nagustuhan nyo, pa-share, pa-like. Ang inyong pobreng seaman dati, ngayon pobreng, pobreng makaluluoy na. So yan mga paps. So then yan ako pumasok nung nakaraan. Tapos yun, nakita ko na yung tubo na yan, yan. Yan, source. At saka pinakababa niyan, yung tubig galing doon, papunta na yan siya. At dito mga paps, yan, nakikita nyo, palayan na yan dyan. Yung sinasabi ko na kumukuha sila ng tubig galing doon sa sinabi ko doon na tubig na binidyo ko doon sa unahan. Tapos ngayon nakikita nyo may tubig na maganda attraction. So palayan na yan dyan mga paps. At dito, palayan na, tuloy-tuloy na yan doon. At sa dulo na yan doon, doon eskwelahan na ng elementary ng Cambuyo Elementary at sa Cambuyo High School doon sa unahan. So napakagandang lugar talaga dito mga paps, no? So bababa tayo ng konti para makikita nyo. So huminto muna ako dito kasi nagpapahangin ako habang nag-aantay ako ni Mrs. Ayan, yan. So i-focus natin mga paps, no, para makikita nyo. No? Ayan. Yan. Yan, yan. Yan yung tubig na yan. Yan, dyan. Tapos yung tubo na yan nakikita nyo. So galing na yan doon. Yan, sa lugar na yan. Yung sinabi, pinasok ko kanina. Kasi paikot naman yan. Tapos may sasakyan dumadaan, may Hilux. Ganda ng lugar dito. Kaya binabalik-balikan. Ayan, Hilux dumadaan. Siguro maliligo din yan. Bundok lang yan mga paps. Tapos pabalik na ako mga paps, mga motor. Kay ba nandiyan na si Mrs. Inantay ko lang kasi nag-half day lang sila ngayon. Yan, nakikita nyo, palayan yan mga paps. Yan, kumukuha ng tubig sila. Tuloy-tuloy na yan hanggang doon sa elementary. Cambuyo Elementary. Tapos nagpahuminto lang ako dito mga paps. Nagpapahangin lang ako dito mga paps kasi napakainit ng panahon. So huminto lang ako. Dito yung motor ko. Kasi at saka babalik na ako doon. Kasi uwi na kami ni Mrs. ngayon. Nagantay lang ako ni Mrs. Kasi half day lang sila ngayon. So yan, nakikita nyo, nagpapahangin ako. Napakalamig. Napakatahimik dito na lugar. Kaya gusto-gusto ko dito magtambay kaysa doon ako magantay na mainit, maingay. Sa maka-relax talaga ng isip dito. May yan, pa-share naman yan yung mga paps sa video ko kung magustuhan nyo.
Gimar Laranjo Vinanua. So dito diyan sa ano, Bohol. Sa totoo lang, tinagalog ko lang to para maintindihan ng lahat. Maraming makaintindi. So Bisaya talaga ako. So kita nyo yung sombrero ko, Siquijor. Yan ako galing, Siquijor. Sa Siquijor ako galing. Yun ang origin ko na lugar, pero napag-asawa ako dito sa Bohol. So dito yan mga paps. So God bless all. Share, pa-like, at saka pa-follow na natin. So ang inyong pobreng makaluluoy. God bless all. Mabuhay kayong lahat.